Maraming salamat. Red Castillo, shout out po sa inyong lahat, mga kababayan po natin. Maraming salamat po sa lahat ng mga supporters po natin, no? Ng mga bagong subscribers po natin. Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat, Sir Mandarao.
Nandito po sa ating
By the way, mamaya daw may announcement.
Thank you po.
Yung mga kasama natin daw, magkaisa tayo ng pictorials.
Sige lang, Smile. Niyo po.
Walang kasamang politiko, tayo lang daw. Para ano. May isa pa tayong panauhin.
Ayan, si
Ina-announce po natin yung mga taga-ibang planeta. Taas kamay po kayo, sino yung dito yung mga taga-ibang planeta? Kasi iniwasan natin na hindi magkagulo dito.
Tama.
Ayaw namin ng kaguluhan kasi mapayapang pagtitipon po ito. Kaya na meron tayong isang taga Parañaque.
Mga espiya kasi na pumapasok.
Taga Parañaque, si Mr. Primo Aquino. Sir.
Shout out, shout out to you, brother and sis. Sa kabila po, maraming salamat.
Ng kwento. Okay na? Merong mga vlogger, tatlo sila. Isang vlogger, mahaba ang baba. Bayot. Isang vlogger na nakamaskara, bayot din. At isang vlogger na nasa Canada, bayot din.
Inano siya, nagkukuha siya kasi
The three little bayots.
share siya.
Ang sabi, Mr. President, magpa-drug test ka. Ipo-cover ka namin. Huwag kang mag-alala, Mr. President, ipo-cover ka namin. Sabi ni Presidente Bongbong, kinakabahan ako. Anong sabi ng vlogger na taga-Canada na bayot? Do not worry, Mr. President. Always think positive.
Positive!
Positive! O, ayun. Tinanggal silang tatlo, nandyan na lang sila sa TikTok mga kalat. Kasi sabi nila, Mr. President, always think positive.
Positive talaga!
Oh. Kaya, alam nyo, nakipagdebate ako sa isang TikToker na talaga hindi ko alam kung ano yung isip niya. Tinanong ko siya at itatanong ko sa inyo at tinatanong ko sa lahat ng mga audience, what is the legal impediment for the President to take a hair follicle drug test? Meron bang legal impediment? Wala. Wala. Alam mo ang ginawa ng vlogger na yun?
Ipinakita niya yung puwet niya sa screen ko. Tinanggal ni TikTok kasi apat na beses pinakita yung kanyang puwet habang ako nagla-live. Apat na beses pinakita. At sabi niya, yung puwet daw niya, mas makinis pa kaysa sa mukha ko. Okay lang yun. Di ba? Yung mukha ko, mayroon pang solusyon. Yung kabobohan, wala na. Kumain na ba kayo? Parang gusto ko kayong i-delivery ah.
Kahit konting tao, pero ang daming vlogger.
Mabuhay po tayong lahat, mga nagmamahal sa bayang Pilipinas. Kaya po tayo nandito dahil nakikialam po tayo sa mga nagaganap sa ating bayan. At dahil po tayo nakikialam, kaya po tayo lumalabas sa kalye. Bilang karapatan natin ipahayag ang ating mga ninanais na hindi maganda o mga ayan. Dito pinapahayag natin ating damdamin bilang karapatan natin na magpahayag ng ating mga disgusto sa ating pamahalaan dahil grabe na po ang ginagawa nila. Sobrang korupsyon ang ginagawa at ganun din po sobrang pambabastos, pang-aapi sa ating pinakamamahal na Vice President Sara Duterte na hindi po natin pwedeng payagan dahil kahit ano po ang mangyari, sasamahan po natin ang ating pinakamamahal na Vice Presidente mula umpisa hanggang sa dulo ng laban niya. Mahal na mahal ka namin, VP Sara Duterte, mabuhay!
Pag may bayag, umakyat dito ang may bayag. Oh, may bayag ba yan? Hindi naman yan yabang. Halika dito. Akyat ka na. Uy, censored yan. Halika na dito.
Baka iniisip nila na binabayaran tayo ng Duterte. Hindi kami
Kami bayad dito! Wala kaming bayad dito! Walang binayaran dito!
Walang pera si Tatay Digong!
Kung kayo, Marcos, mayroon kayong mga supporter! Yan ay mga bayad yan! Alam namin yan! Nanggaling mismo sa bunganga mo, Marcos, na nagsuo ka ng mga trolls para na mayroon kang kakampi! Dito, nagpunta rito mga tao lahat ng mga kababayan namin! Kusang loob yan! May malasakit sa bayan! Kaya kung mayroon pa kayong kunting kahiyan, tingnan ninyo yung mga tao na nag-ipon-ipon dito! Ha? Kung umupo kayo dyan at tunay kayo na maglingkod sa bayan, ang aming kahilingan sa inyo, hindi na namin kayo gusto! Ha? 32 million na bumoto kay Inday Sara, yan ang hinihiling namin na mag-resign ka na, Marcos! Dahil inaakusahan kang bangag! Ha? Nasaan ang kahihiyan mo? Ikaw, Martin, sakim ka sa kapangyarihan! Ambisyoso ka! Walang hiya ka! Ikaw ang nagsimula dito sa lahat! Mga PI kayo! Ha? Nagpapakalat kayo ng People's Initiative, mga PI ka! Ikaw, Romualdez, tablan ka sa ng kahiyan! Binoto ka lang, ilan lang sa distrito ninyo? Ilan na yung boto mo? Pero, ha? Nagmamayabang ka! Samantalang si Inday Sara na inyong binubulig ngayon, pinagbibintangan ninyo na korap sa 125 million yan na confidential funds, ha? 125 million lang yon. Samantalang kayo bilyon-bilyon ang inyong kinukurakot dyan, kaban ng bayan, nasaan na?
Si Martin!
Kaya,
Yung Tambalos! Tambalos!
Okay. Nandito si Papa Ratingges. Pakinggan natin. Pwede ba? Isang sigaw! Isang sigaw! Marcos resign!
Sigaw ng bayan!
Sigaw ng bayan!
Marcos resign!
Marcos resign! Marcos resign!
Marcos resign!
Marcos resign!
Marcos resign!
Mayroon tayong isang guest na pwede magsasalita, ma'am.